Punta kami doon. Oo, punta kami kay Rika. May vlogger dito.
Oh, vlog to.
Nagliso silang park.
Maghanap kami ng parkingan ba kung saan kayo magpa-parking. Kasi yan ang dala namin.
May property kami doon.
Oo nga, madam.
Hoy, inimbita kayo ni Rowena sa Said. Saan ba si Rowena?
Tapos dito daw, Id. O, saan na kami?
Dito daw Ed. Sa third day kay Rowena, inimbita ni Rowena.
Doon, maganda tayong bahay ni Rowena.
Sabi niya ang arte.
Mag-swimming tayo, summer na yun.
Wala ka swimsuit, swimsuit.
Uwi ka na din? Nagpapaalam lang? Ay, hindi akala ko.
Sa kanila.
Wag muna. Akala ko Bye.
Problema mo na.
Salamat.
Uy, inimbitahan daw kayo ni Weng.
School, no?
Maganda ang bahay.
Bye-bye.
Kuyog sa ila sa Id, maghalidi, mag-off ka sa Id, be.
Ryan, Ryan!
Oo.
Ayan niya, asawa niya Omani.
Balik na yan.
Oh, abaya, bahay la bungalo.
Kolehiyo.
You are college, yeah?
Bahay la bungalo, Oo, mag-swimming tayo.
Barbecue si Jenny.
May swimming pool. O, tamang-tama summer.
Magbating suit yun.
Mabit.
Kailan ba daw, Day?
Oo, basta nga
Day.
Kami magbating suit.
siya.
Hoy, dadalhin natin si Geraldine para makita ni ano.
Kailan daw yun, Day?
Geraldine, Ginalyn.
Si Ginalyn.
Kailan daw, te?
Si Ginalyn.
Sa Indaw, bakit lang inimbitahan mo daw sila?
Sabi ko la, punta kayo sa bahay. Noon ko pa siya sinabihan, ay, pero busy kasi, busy.
Oh, wala may invite eh.
Wala may invite.
O, kailan?
Ano, mag-iftar sa inyo?
Kailan?
Oo, doon.
Ah, mag-iftar pala eh. Kailan?
Kaya sabi ko nga, third iftar, iftar.
Kailan, Day?
Ah, next week.
Iftar, did iftar did Eid.
Third Eid, Eid.
Hindi iftar ikaw naman.
Ano? Ah, magbabalik pa naman mag-iiftar.
Eid, Eid, third Eid. First Eid sa family yan. Kani ako sundon, kay mo man yung kuan.
Sa Eid, third day ng Eid.
Ha?
Third, oh, third day.
Third day ng Eid.
Ah, saan? Saan dan?
Sige.
Basta
Where is that?
Nandito pa ba sila si Eid, Weng?
first day, second day.
Still open?
Kailan yun?
Sa ano ba yan?
Wala, palis na sa 25.
April.
25 ka uwi?
Wala na si Ao,
Pilipinas.
Ah, okay.
kami lang, tatlo.
Balik ka dito.
Recruit, Lisa.
Katapusan na ng ano, June.
Alisa pala.
Ay, ang tagal naman.
Oo.
Tapos diretso ka na sa ano?
Hindi, maghihintay pa ako ng visa ko dito to Belgrade.
O sige na, oy, salamat kaayo.
Melgre. Uy, di ba Hoy, di ba
Thank you, nabusog kami.
Ay, salamat sa pagpunta.
dahil, di ba nag-ingon ka pag before siya
Salamat sa cake, sa flower, be.
Gwapa kayo picture.
mo lakaw nga magkuanta?
Yeah, we'll take a...
Oo.
Napasa mo na lahat kay Usna? Ay, salamat.
Oo, sinend ko na po.
Hindi ano eh, pag hindi na.
Oo.
Duterte! Duterte!
Pagbuod nga mga una pagbuwad.
Yun, ma-viral talaga yun.
Mga Dapat ikuan ni mag we love you Duterte mga
Mag-viral tayo.
Sa gabi.
umani ba? No?
Pakita mo yan, ha?
Oo.
Oo nga.
Para iba.
Oo.
Sayang.
Grabe, umani na yan. Hindi ilalabas si Duterte.
Wala na.
I-upload mo yon?
Oo.
Nasa Cebu ka sa Cebu.
Vlogger ka?
Oh, nagba-vlog ako, te.
Oo, vlog vlog.
Vlog-vlog ka, i-upload mo.
Subscribe ako, te. Oo.
Para
Na friend mo na si Ate.
Ako
i-friend mo
Wala pa.
na-invite ako.
ako.
Sige, te.
Ako
Virgo Muhammad Muhammad ako.
Okay, see you. Huh?
Sige, sige, sir.
Virgo Muhammad Muhammad. Bye, kuya.
I'm going with Nazar negotiation down.
Be, Virgo Muhammad.
We are the one who saying bye-bye and now we are going.
Oo, isend ko.
Virgo, Virgo Muhammad Muhammad.
But you said earlier then, but you still
<laughs>
Mamaya.
Ma'am,
We're going now.
Para mapanood kita.
The ladies.
ay, tagay kog number ni mo, te.
Ha? Kapatid niya. Sa ano siya, Germany nag-aaral.
Number.
Ah, okay. Akala ko ano ka.
Oo. Bakasyon lang dito.
Kasi kamukha niya eh.
Si ate, nasaan si ate? Te, halika te.
May kanon na.
Ito na ni Wing. Uy, Rika. Si ate. Naunsa ba ning kagwapa ni mga Bisaya di magkaila.
Ay,
Si Rika, taga Davao.
Thank you.
oh, asa Davao?
Si ate.
Sa Bansala, nasa ka?
Oo. Oh.
Tagum.
Tagum Panabo.
Ilang Duterte, Duterte.
Duterte.
Oo.
UN Panabo graduate po ko.
Sa ako sa main.
Bago lang na sila.
Sa Bolton.
Asa man to si Kwan? Si Stella. O si Wow, taga Kwan si Aw taga Bicol.
Bicol. Ako lang ang Bicol dito.
Oh, sila Bisaya.
Pero kay
Bisaya.
Davao de Oro, Compostela. Doon ta. 2 hours, yes.
Ah, kana siya mo taga Davao, taga Kuan ni siya taga.
Cebu, Cebu.
Ate.
Ano ba to kala ko? Wala na magulang.
Imbitahan, imbitahan ninyo ba Dubai?
Why, they're coming.
Where's Mutase?
Tumatawag ako.
Si Arlene.
Sige na, kasi vlog ni Amapil ba ka?
Vlog ni mo?
Imo ha, ning
We are in Barca.
Si ate taga Davao.
8 minutes ah. Pero diretso na ako.
Nanay ni Rowena. Taga Davao si ate.
Butuan man ko, dili taga Davao mo.
Mga Bisaya, mga
Agi, nasipit ko sa
Ipagmalaki niya yung taga
Kita nasipit ko pantalan
Pag moadto ko, Davao, nasipit ko moagi, Butuan.
Mga bisdak, mga gwapa. Kabibo ba oy? Sunod na mga ito sa inyo ha, magimamat na ita po. Sige, na ta kadi ta maundang.
You are good now. You can marry now.
Kay kamadam na.
Uy, pag magbakasyon mo Cebu, oy. Ah, si ate, kontakin ninyo. Ay, ang ganda ng bahay yan doon. At saka ano tawag yan? May Sa ano?
Sa malapit sa Bohol. Bohol pala yun.
Hindi, sa ano siya, Cebu.
O Cebu, malapit lang. Ano lang yan? Boat lang.
Lechon is life. Lami mo siya panagsara, di ba kung siya kanang permanente? Di ba kaya nang ano ka pwede permanente?
Weng.
Halong pa diri kayo. Problema bang Mahal lang.
Rowena. Rowena, nag-ingon man ni siya kay Nag-ingon ni siya kay
Baba, ano ko mama ano?
Where is your baba?
Uyaw.
Mga dalaga pa man yun.
Kamera siguro mo
Why your name?
Thank you. Have a nice evening. Bye.
Andyan, oh.
Ah, Ursula. Hindi yung kapitbahay daw. Ano ba?
May Ursulidan daw.